Ang groundbreaking na video na ito ay nagbubunyag ng bagong na-approve na siyam na libong piso monthly pension law para sa S S S at G S I S senior citizens, isang life-changing na benepisyo na naghihintay ng milyon-milyong Filipino seniors. Ating tatalakayan kung sino ang qualified, paano mag-apply, kailan magsisimula, at lahat ng karagdagang benefits na kailangan ninyong malaman. Huwag palampasin ang crucial na impormasyon na ito na maaaring mag-secure sa inyong financial future sa retirement. Magandang araw sa aking mga kapwa Pilipino at minamahal na senior citizens. Kumusta kayo ngayong araw? Inaasahan ko na lahat kayo ay nasa mabuting kalusugan at sa masayang disposisyon. Alam ko na isa sa aming mga pinakamalaking alalahanin ay kung paano natin masiguro ang aming financial security habang tumatanda tayo. Kaya naman ang balitang ibibahagi ko sa inyo ngayon ay napakahalagang at life-changing. Mga minamahal kong kababayan, ang siyam na libong piso monthly pension para sa senior citizens ay opisyal na naaprubahan na ng aming pamahalaan. Ito ay isang makasaysayang tagumpay para sa aming mga matatanda. Pero teka, alam ba ninyo kung paano makakakuha ng benefit na ito? Sino ang qualified at kailan ito magsisimula? Sa video na ito, ipapaliwanag ko ang lahat ng kailangan ninyong malaman tungkol sa bagong batas na ito na magbabago sa buhay ng milyon-milyong Filipino seniors. Bago natin pag-usapan ng malalim ang mga detalye, kung gusto ninyong matuto pa tungkol sa senior citizen benefits at rights, paki-press po ang like button sa video na ito. Mag-subscribe sa aming channel at ibahagi ito sa inyong mga kaibigan at pamilya na maaaring makakakuha ng benefit mula sa crucial na impormasyon na ito. Tandaan, ang kaalaman ay kapangyarihan, lalo na pagdating sa aming financial security sa aming golden years. Simulan natin sa pag-unawa kung paano natin naabot ang monumental na desisyon na ito. Ang ideya ng pagtaas ng pension benefits para sa senior citizens ay matagal nang ina-advocate ng iba't ibang grupo at mga mambabatas. Marami sa aming mga matatanda ay nabubuhay sa mababang pension amounts na madalas ay hindi sapat para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Nasaksihan natin kung paano nahihirapan ang aming mga lolo at lola sa pagtaas ng presyo ng mga gamot, pagkain, at iba pang basic necessities. Isipin ninyo ang kasalukuyang sitwasyon kung saan ang social pension na limandaang piso hanggang isang libong piso kada buwan ay talagang hindi sapat. Ano ang mabibili ninyo sa halagang yun sa ekonomiya ngayon? Baka isang linggong groceries o ilang araw na gamot. Hindi ito sapat para mabuhay ng may dignidad at security. Kaya naman ang pagkakaroon ng siyam na libong piso monthly ay tunay na magtataas ng quality of life para sa aming senior citizens. Pero bago tayo masyadong mag-excited, mahalagang maintindihan natin kung sino exactly ang makakakuha ng pensyon na ito. Hindi lahat ng senior citizens ay automatikong makakatanggap ng siyam na libong piso monthly pension. May mga specific na qualifications at conditions na dapat ma-meet. Una, dapat kayo ay Filipino citizen at sixty years old o higit pa. Ito ang primary requirement para maging senior citizen sa ilalim ng Philippine law.
Gayunpaman, ang edad lang ay hindi lang ang qualification. Ang pension na ito ay primarily focused sa indigent senior citizens. Ibig sabihin, mga matatandang walang sapat na income o support mula sa kanilang mga pamilya o iba pang sources. Ano ang ibig sabihin ng indigent sa context na ito? Ang indigent senior citizen ay tumutukoy sa mga walang regular o adequate income, walang pension mula sa S S S, G S I S, o iba pang agencies, at walang permanent support mula sa kanilang mga pamilya para sa kanilang basic needs. Ngayon, marami sa inyo ang nagtanong kung ano ang mangyayari kung mayroon na kayong maliit na pension mula sa S S S o G S I S. Ito ang isa sa mga pinakamadalas na tanong. Ayon sa bagong batas, kung ang inyong current pension ay mas mababa sa siyam na libong piso, maaari kayong mag-apply para sa additional pension upang maabot ang siyam na libong piso total monthly amount. Halimbawa, kung ang inyong S S S pension ay anim na libong piso, maaari kayong makatanggap ng additional tatlong libong piso upang maging siyam na libong piso ang total. Gayunpaman, kung ang inyong current pension ay mas mataas na sa siyam na libong piso, hindi kayo qualified para sa additional pension benefit na ito. Ito ay dahil ang layunin ng batas ay tulungan ang mga senior citizens na may mababang income o walang income para masiguro na walang matatandang mamumuhay sa ibaba ng poverty line. Ang Pilipinas ay may malaking senior citizen population, na may mahigit ten million Filipinos na sixty years old at higit pa. Hindi lahat sa kanila ay makakatanggap ng pensyon na ito dahil sa budget limitations at ang pangangailangan na unahin ang mga pinakanangangailangan. Ayon sa initial estimates, humigit kumulang four million senior citizens ang maaaring makakakuha ng benefit mula sa program na ito. Ito ay kumakatawan sa malaking bahagi ng aming elderly population na nahihirapang magtipid sa kanilang kasalukuyang limitadong resources. Ngayon pag-usapan natin kung kailan ito magsisimula. Ayon sa bagong batas, ang implementation ng siyam na libong piso monthly pension ay inaasahan na magsisimula sa July twenty twenty-five. Bakit hindi agad? Ang pamahalaan ay nangangailangan ng sapat na panahon upang ayusin ang budget, gumawa ng distribution mechanisms, at masiguro na ang program ay properly implemented. Sa katunayan, ang program na ito ay nangangailangan ng malaking budget na humigit kumulang apat na raan at tatlumpu't dalawang piso billion annually kung lahat ng four million target senior citizens ay makakatanggap ng pension. Kaya naman kailangan ng maingat na planning upang masiguro na ang program ay sustainable at hindi magiging pabigat sa ekonomiya ng bansa. Kailangan din ninyo ng proof of residence tulad ng utility bill o barangay certificate. Para sa indigent senior citizens, maaaring kailangan ninyo ng certification mula sa social worker o mula sa D S W D. Dadaan kayo sa assessment upang matukoy kung qualified kayo. Ito ay karaniwang ginagawa ng social worker o O S C A personnel.
Ang assessment na ito ay titingnan ang inyong financial situation, kasama na ang inyong current pension kung mayroon, iba pang sources of income, at support mula sa inyong pamilya. Kung makikita na qualified kayo, isasama kayo sa beneficiary list. Makakatanggap kayo ng card o iba pang identification na gagamitin ninyo upang makuha ang inyong pension. Ang pension distribution ay gagawin monthly sa mga designated locations tulad ng banks, post offices, o iba pang government offices, para sa senior citizens na may limitadong mobility o sa mga nakatira sa remote areas. Plano ng pamahalaan na magkaroon ng mobile pension distribution centers. Ngayon, bukod sa siyam na libong piso monthly pension, ano pa ang ibang benefits na makakakuha ng senior citizens? Mahalagang tandaan na ang batas na ito ay karagdagan sa existing benefits para sa senior citizens sa ilalim ng Republic Act nine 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 four, ang Expanded Senior Citizens Act. Kasama sa mga benefits na ito ang dalawampu porsyento discount at V A T exemption sa purchases ng medicine, food sa restaurants, transportation fees, medical at dental services, at marami pa. Mayroon ding limang porsyento discount sa basic necessities at prime commodities. Nakatanggap din ng senior citizens ng free medical checkups at vaccination sa public hospitals at clinics. Dagdag pa, may karapatan ang senior citizen sa free health insurance sa ilalim ng PhilHealth program. May special lanes para sa senior citizens sa government offices, banks, at iba pang establishments. May mga free programs din para sa education, skills training, at livelihood para sa senior citizens na gustong magtrabaho o mag-business. Sa kabila ng lahat ng benefits na ito, alam natin na ang pinakamahalagang isyu para sa karamihan ng senior citizens ay regular at adequate income. Kaya naman napakahalagang ng bagong siyam na libong piso monthly pension na ito. Sa puntong ito, gusto kong bigyang diin na ang pagkakaroon ng pensyon na ito ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa pagkilala sa contributions na ginawa ng aming mga matatanda sa society. Ito ay tungkol sa pagbibigay sa kanila ng dignidad sa kanilang pagtanda. Ito ay tungkol sa pagpapahalaga sa kanilang mga sakripisyo at hirap para sa development ng aming bansa. Marami sa aming mga lolo at lola ay nagtrabaho ng maraming taon, nagbayad ng taxes, at nag-contribute sa progress ng aming society. Pero dahil sa iba't ibang dahilan tulad ng mababang sahod, kakulangan ng regular employment, o insufficient knowledge tungkol sa pension systems, marami sa kanila ang tumatanda ng walang adequate retirement savings o pension. Kaya naman mahalagang maintindihan na ang pensyon na ito ay hindi simpleng charity o aid. Ito ay pagkilala sa kanilang rights bilang mga citizen na nag-contribute sa aming society. Ito ay paraan upang masiguro na sila ay mabubuhay ng may dignidad at security sa kanilang pagtanda.
Ngayon, marami sa inyo ang maaaring nagtanong, ano ang dapat kong gawin kung akala ko qualified ako pero wala ako sa beneficiary list? O paano ko matutulungan ang aking mga lolo at lola na makakuha ng pensyon na ito? Una, mahalagang maging proactive. Huwag ninyong hintayin na mapansin kayo ng sistema. Pumunta agad sa inyong local O S C A o D S W D office upang mag-inquire tungkol sa pensyon na ito. Dalhin ang lahat ng required documents at huwag matakot na magtanong. Kung kinakailangan, humingi ng tulong sa mga kamag-anak na mas nakakaintindi sa proseso o mula sa community organizations na nagtatrabaho para sa welfare ng senior citizens. Pangalawa, kung hindi kayo agad na-grant ng pension, huwag mawala ng pag-asa. Minsan, dahil sa dami ng applicants, ang proseso ay maaaring mas matagal. Maging patient at regular na i-follow up ang inyong application. Kung sa tingin ninyo ay mali ang decision sa inyong case, may karapatan kayong mag-appeal at ipresenta ulit ang inyong sitwasyon. Ang implementation ng program na ito ay hindi magiging perfect mula sa simula. Magkakaroon ng mga challenges at adjustments na kailangan sa daan. Pero ang mahalaga ay nakilala ng pamahalaan ang pangangailangan na magbigay ng mas magandang support para sa aming senior citizens. Ang siyam na libong piso monthly pension na ito ay kumakatawan sa pag-asa para sa milyon-milyong Filipino seniors na nahihirapang mabuhay sa inadequate incomes. Ito ay hakbang tungo sa pagsiguro na ang aming mga matatanda ay mabubuhay sa kanilang natitirang mga taon ng may dignidad, security, at peace of mind. Habang patuloy natin itong program, crucial na turuan din natin ang aming senior citizens tungkol sa financial literacy at healthcare management. Ang pagkakaroon ng siyam na libong piso monthly ay malaki, pero ang pag-alam kung paano ma-manage at ma-maximize ang halagang ito ay equally important. Kasama dito ang pag-unawa kung paano mag-budget para sa mga gamot, pagkain, utilities, at iba pang necessities. Dapat din siguruhin ng pamahalaan na ang distribution system ay efficient at accessible. Ibig sabihin, magkaroon ng sapat na distribution points, clear communication tungkol sa payment schedules, at adequate support staff para tumulong sa seniors na maaaring may difficulty sa proseso. Ang approval ng siyam na libong piso monthly pension na ito ay tunay na makasaysayang sandali para sa Pilipinas. Ito ay kumakatawan sa malaking investment sa aming most vulnerable population at kinikilala ang contributions ng aming mga matatanda, habang inaasahan ang mga challenges sa implementation. Malinaw ang commitment na magbigay ng mas magandang support para sa aming senior citizens. Tandaan, ang siyam na libong piso monthly pension na ito ay hindi lang benefit, ito ay pagkilala sa value at dignidad ng aming senior citizens. Ito ay paraan ng aming society na sabihin ang salamat sa mga nagtrabaho ng husto para sa development ng aming bansa.
Kung nakatulong sa inyo ang impormasyon na ito, paki-press po ang like sa video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming updates sa senior citizen benefits at iba pang mahalagang government programs. Ibahagi ang video na ito sa inyong pamilya at mga kaibigan, lalo na sa mga maaaring makakakuha ng benefit mula sa impormasyon na ito. Sama-sama nating masiguro na bawat qualified senior citizen ay alam at makakakuha ng life-changing benefit na ito. Salamat sa panunood, at sana ang impormasyon na ito ay makatulong sa inyo o sa inyong mga mahal sa buhay na masecure ang mas magandang kinabukasan sa inyong golden years.